Alamin ang tagumpay at kasikatang nakamit ni Carding Castro. Ano ang dahilan ng kanyang pagpanaw? Unang nakilala si Carding bilang isang entertainer. Taong 1953 ay nag-team up sila ng magaling na singer na si Rey Ramirez sa isang singing contest kung saan nag-champion sila. Nang mas lumalim pa ang kanilang samahan ay naisipan nilang buuin ang kanilang singing duo na tinatawag nilang Reycards Duet. Nagmula ito sa kanilang pinagsama at pinaikling pangalan. Talagang nakilala ang REYCARDS Duet dahil sa kanilang galing sa pag-awit at kakaibang estilo ng pagpapatawa. Kung si Rey ay nagbibigay ng romantikong tinig sa kanilang duo, si Carding naman ang nagbibigay ng katatawanan at kulay para lalong gumanda ang kanilang performance. Dahil sa mabulaklak na bibig at nakakatawang jokes ni Carding, ito ang nagbigay ng asset at magandang chemistry upang mas lalo silang tangkilikin at mahalin ng mga tao. Tuluyan na ngang sumikat at namayagpag ang REYCARDS Duet hanggang sa nabigyan sila ng break para makapag-perform sa telebisyon at radyo. Minsan ay naimbitahan rin sila sa mga piyesta sa barangay. Dahil din sa kanilang kasikatan, nagkaroon sila ng kauna-unahang proyektong pelikula na pinamagatang Alembong kung saan nakasama nila ang ilang mga sikat na artista. Itinuring na legendary ang Reycards dahil ginawa na rin ang true-to-life story na pelikula ang kwento ng kanilang buhay taong 1964. Pinamagatan itong The REYCARD Duet Story kung saan silang dalawa rin mismo ang gumanap. Nakasama nila sa pelikula ang magaling at sikat na aktres noon na si Lynn D. Amor. Naging malapit na magkaibigan sila ni Rey hanggang sa nagkamabutihan at nagkatuluyan ang dalawa. Samantala, noong July 10, 1966, naging opening act ang Reycards ng isang sikat na bandang Beatles na ginanap sa Rizal Memorial Stadium kung saan nakasama rin nila ang tambalang Dolphy at Panchito. Hindi kalaunan ay nagdesisyon ang duo na ipagpatuloy sa United States ang kanilang karir. Madalas silang magtanghal sa mga kasino sa Las Vegas. Naging mabilis ang pagsikat ng dalawa at na-attract nila ang mga Amerikanong audience. Noong mga panahong iyon ay napabalita rin na minsang pumunta at pumila ang King of Rock and Roll na si Elvis Presley upang mapanood ang Reycards.
Ito ang naging motivation ng dalawa upang mas lalo pang pagbutihin at galingan ang kanilang mga performances. Sa kanilang pagsikat, napabalita rin na nagkaroon umano ng relasyon si Carding sa Hollywood actress na si Lana Turner. Sa tuwing tatanungin si Carding sa mga interview tungkol kay Lana, madalas lang nitong isagot ay natuwa lang daw si Lana sa unggoy na katulad niya, kaya sila ay nagkamabutihan. Hindi naman malabo na magkagusto si Lana kay Carding dahil sa galing nitong kumanta at magpatawa, lalong-lalo na at sikat na sikat na sila noon. Dahil nga sa kanilang kasikatan at dami ng shows, nakakauwi na lamang sila sa Pilipinas sa tuwing may special shows at projects silang gagawin. Naging tahanan na nina Carding at Rey ang Las Vegas sa loob ng 40 taon. Taong early 90s ay nagpasya na ang dalawa na muling bumalik sa Pilipinas at dito ituloy ang kanilang karir. Lumabas sila sa ilang pelikula katulad ng Katabi Ko'y Mamaw at Yes Yes Yo Kabayong Kutsero. Ang maganda at matagumpay nilang pagsasama ay nagtagal pa ng ilang taon. Subalit ito ay nagwakas at ikinalungkot ng marami nang biglaang namaalam si Rey noong August 31, 1997. Mas pinili raw ni Rey na maging pribado ang pakikipaglaban sa kanyang sakit. Ayon sa balita, malakas raw uminom ng alak si Rey noon kaya nagkaroon ito ng kidney problems at iba pang komplikasyon na naging dahilan ng kanyang pagpanaw. Labis na dumurog sa puso ni Carding ang pagpanaw ng pinakamamahal niyang partner at matalik na kaibigang si Rey. Sa kabila ng kalungkutan, ipinagpatuloy pa rin ni Carding ang pagiging komedyante sa kanyang showbiz career. Sa paglipas ng panahon, lumabas rin si Carding sa top-rated comedy sitcom ng Home Along the Riles kasama ang King of Comedy na si Dolphy. Nagkaroon rin siya ng mga pelikula kung saan nakasama niya ang magagaling na komedyante katulad ni na Redford White, Bonel Balingit at marami pang iba. Matapos ang mga proyektong ito ay bumalik na ng Las Vegas si Carding upang doon manirahan. Ngunit sa hindi inaasahang balita noong November 14, 2003, si Carding ay pumanaw sa edad na 68 dahil sa cardiac arrest. Labis na ikinagulat at ikinalungkot ito ng mga katrabaho niya sa showbiz. Sinasabing sa kanyang last will ay iniwan niya ang kanyang mga pag-aari sa tatlong anak ni Rey matapos mag-iwan ng ilang bahagi sa kanyang mga natitirang kapamilya. Ayon kay Carding noon, ang kanyang buhay ay halos mawalan ng saysay sa pagkawala ng kaduo na si Rey, subalit pinilit niyang magpatuloy alang-alang na rin sa alaala nito. Sina Rey at Carding ay hindi maitatangging naging bahagi at pundasyon sa kasaysayan ng Philippine showbiz industry.
Sila ay naging inspirasyon ng napakaraming Pilipino. Hindi man sila matatawag na mga matinee idol sa kanilang panahon, subalit ang tagumpay na kanilang nakamit ay hindi maikukumpara kanino man. Shout out sa mag-asawang Jojo at Ashley Yongko from Trece Martires, Cavite City. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.